May aayusin naman tayo mga idol, itong multicab na to. So ang reklamo mga idol is yung takbo niya mga idol, nag-wiggle-wiggle na mga idol. So ayan mga idol, ang findings ko ay yung swing arm niya mga idol. So i-shortcut lang natin doon sa ilalim mga idol. Hindi na natin tatanggalin yung gulong mga idol. Kasi yung gulong ng apat na bolt na yan is matigas siya. So i-shortcut na natin mga idol. Ayan. Una mga idol is tatanggalin natin yung bolt ng swing arm. So yan ang sira mga idol. Kasi sinikwatan ko dyan sa ilalim yung tinanggal na yan. Dyan sa ilalim, pag sinikwat mo siya, gumagalaw yung ball joint niya mga idol. Yan. So yan ang papalitan natin mga idol. So hindi natin tatanggalin yung gulong mga idol, shortcut lang tayo. So tignan nyo mga idol kung paano mga idol. Ayan. Sa mga baguhan dyan, so ganito lang yung gawin natin mga idol. Ayan. So sa kabila naman, ito yung sinasabi ko na pag sinikwat mo siya, gumagalaw yung ball joint. So okay naman dito sa kanan. So ang sa kaliwa yung sira mga idol. Ayan. So una tanggalin natin yung bolt na number 14 sa gilid, yung kinakapitan ng ball joint. Yan. Pangalawa, yung bolt na yan na dalawa, yung nut pala. Yan, tanggalin yung nut na yan para makuha natin yung buong swing arm. Yan, tanggalin lang yan mga idol. Yan, yung strut bar niya. So, yan mga idol. Pagkatapos mga idol, pag natanggal na yung dalawang nut, yan, sikwatin na natin yung yung strut bar na yan. Tapos, tanggalin natin yung bolt na number 14 din para makuha natin yung swing arm. So, ganyan lang mga idol, pagtanggal mga idol. So, sikwatin natin mga idol para matanggal. Yun, so tanggal na siya. So, dito naman sa sa itaas, yung bolt na 14 na lang yung kulang. Yan.
Yun, so tanggal na siya mga idol. Yan. Tapos para mas malambot, yan, yung sa gitna, eh, lagyan natin ng flat screw, tusukin lang natin sa gitna para madali natin makuha yung swing arm niya, yung ball joint niya, malambot lang. Yan, pag pinukpok mo siya, yun, tanggal. Ayan, so ito yung swing arm niya. Pag tumakbo siya ng malakas mga idol, ayan, magwiwiggle-wiggle yung gulong niya mga idol. Ayan, kasi maluwag na yung ball joint niya mga idol, oh. Yun. So malaki na ang clearance niya, halos matanggal na yan, oh. May clearance na yung ball joint. So ito yung bago natin, so brand new. So ikakabit na natin mga idol. So pagkatapos niya mga idol, so paluin lang natin mga idol, dahan-dahan. Yan, medyo ano, masikip. So ito lang yung handle natin, yung papalo natin. Yan, yan pinapalo natin. Yan, dahan-dahan lang. So ayan, so pagkatapos mga idol is i-ano natin mga idol yung sa swing arm niya, yung bolt talaga niya doon sa, ano, sa itaas. Yan, so punsulan natin mga idol. So ikakabit natin yung strut bar. Yan, sikwatin lang siya. Tapos lagyan ng nut. So ganun lang kung paano tinanggal, ganun din pagbalik mga idol. Yan. Tapos yan, higpitan yan pagkatapos niyan. So ganun lang mga idol yung pagkabit natin. So yung nagsisimula pa lang mga idol, so kaya niyo nang gawin to. Kung gusto nyong makatipid sa libor, so yan, ganun lang pagpalit. So malapit na matapos mga idol. So yan na lang yung kulang para matapos na siya mga idol.
Yan, so may dumaan pa na ice cream. <laughs>
Lima kay nasi kan. Genix.
Jimmy.
Ang savior nimo.
So dito naman tayo sa ano, sa ball joint niya. Fast forward natin mga idol para mabilis. So hinihigpitan na mga idol.
Hindi agad siya. Ikaw ba soy? Ako na ba di? Taas pa gina? Oo, wala chit na di mo ratsitan eh.